Ang kasima, huli. Ay. Huli mga kasima. Huli, one down. Huli mga kasima, sa gitna. Huwag kang makakawala, please. Malaki oh. Oh. Yun, huli, uy. Hito. Sabi ko sa inyo eh. King ina mo ah. Huli ka na eh. Apakan nyo. Ito mga kasima, oh. Apakan nyo yung oh. Sabi ko sa inyo eh. Paghawak nyo, yan. Kita nyo? One down. Oh, all right. Sabi ko nasa gitna eh. Nakaisa na tayo. Magandang pangitain to mga kasima. Magandang pangitain. One down. Maganda talaga pag nagdi-discover tayo ng ano eh, spot. Dito natin lalagay. Maglalagay sa ano ng off-lotion, <laughs> biglang kinagatan. Diba? Ganyan lang. Ganyan lang. Isa na tayo. Diba? Magandang pangitain to, maaga pa. Saan yung off-lotion natin? Doon siya sa gitna. Pipinahan nyo tong tulay na to doon sa gitna para walang agos ng basura. Yun. Yun nga, nakaisa na tayo. Lagay muna tayong off-lotion.